Here we go mga pare koy, Boruto two Blue Vortex Chapter sixteen spoilers. Ang dahilan kung papaano natutunan ni Boruto ang Flying Thunder God, inireveal na. Ryu at Matsuri nasa bayan na ng Sunagakure. Konohamaru kasama sila Sarada at Mitsuki na pumunta dito sa bayan ng Suna. So mukhang salubungan to mga pare koy. So ilan lamang yan sa mga kaaya-ayang pinakita dito sa Boruto two Blue Vortex Chapter sixteen spoilers. Now here we go mga sir, umpisa na agad natin. Bali nga dito pinakita no na pinapaliwanag ni Kashin Koji kay Boruto yung patungkol sa Flying Thunder God, na kung papaano nga rin ba ito gumagana, nagiging effective, at kung papaano ito magagamit. Na dyan nga minention pa ni Kashin Koji ang grandpa o lolo ni Boruto na si Minato, na isa nga sa napakahusay gumamit ng teknik na ito. Na ang teknik daw na ito ay maaari nga daw matutunan ni Boruto sa mga ilang pagsasanay. Ngunit subalit tatapwat na hindi nga daw ito magiging ganong kadali, lalo't hindi nga daw ito katulad ng Space-Time Jutsu na nagagamit ng mga Otsutsuki, na nagamit na nga din daw ni Boruto sa mga ilang pagkakataon. Then habang nagaganap nga ang lecture na yan sa pagitan ni Kashin Koji at Boruto, eh lumipat nga ang eksena dito sa mga kababaihan. So bale nga dito pinapakita na nag-uusap itong sila Sarada, Sumire, Ada at Daemon. Na dito nga ay tinatanong nila si Ada na ano nga ba daw ang nakita nito dahil nga ginamit nito ang kanyang Senrigan upang alamin o silipin ang mga pangyayaring naganap patungkol kay Kashin Koji at Boruto. Na dito nga sinabi ni Ada na mukhang may malalim na dahilan nga daw si Boruto na kung bakit hindi niya sinasabi kay Sarada at Sumire ang mga bagay-bagay. Kumbaga may mga ilang bagay pa na inililihim si Boruto kay Sarada at Sumire, no? Nadagdag pa nga dito ni Ada na mukhang may purpose nga daw ang pag-hold back ni Boruto na sabihin yung mga bagay-bagay kila Sarada at Sumire, na marahil sa kadahilanan nga daw na hindi madamay sila Sarada at Sumire sa kaguluhang nangyayari ngayon. So tama naman guys, no? Tama lang naman yung ginawa dito ni Boruto dahil nga sa mga nagdaang chapter, nung makita ito nila Sarada at Sumire, eh nagsalaysay o nagkwento nga si Boruto sa kanila at nagbigay ito ng mga impormasyon patungkol sa mga nangyayari ngayon. Then now, dito naman sa sinasabi ni Ada, eh mukhang hindi nga talaga pwedeng sabihin ni Boruto yung buong katotohanan o yung full detail patungkol sa mga kaganapang nangyayari ngayon. Dahil pag nagkataon na nalaman din nila Sarada at Sumire yon, eh mataas ang tsansa na madamay sila at huntingin din sila ng mga kalaban. At sa kabilang banda, eh alam din kasi ni Boruto na kapag nalaman nila Sarada at Sumire ang patungkol sa mga bagay-bagay ngayon, eh malamang hindi nga rin papapigil itong sila Sarada at Sumire na tutulong kay Boruto upang lutasin ang mga problema ngayon. So pag nagkataon, makikialam na sila Sarada at Sumire. Then ang mangyayari, mas uunahin silang huntingin ng mga Shinju dahil mas marami silang impormasyon na nalaman eh. Kaya safe play lang yung ginawa dito ni Boruto, tamang-tama lang din. Then yun nga no, tanong naman dito ni Sarada kay Ada na nasaan na nga ba daw si Boruto ngayon. Kumbaga ano yung location nila o nasaang lugar sila ngayon. Then sumabat naman dito si Sumire na kanyang sinasabi na hindi niya nga daw sigurado kung gusto nga ba daw ni Boruto na malaman nila ang mga bagay-bagay o katotohanan. Na sa kabilang banda ay kakampi naman daw sila ni Boruto, ngunit mabigat nga lang daw kasi hindi nga nila alam ang patungkol sa mga tinatagong bagay ni Boruto.
Ngunit kahit gayon pa man, eh mas okay na nga rin daw ang bagay na yon dahil sa gayong paraan din daw ay hindi na nga sila magiging pabigat pa sa bayan. So buti naman naunawaan dito ni Sumire yung ibig sabihin ni Boruto, no? Yung gusto niyang iparating na kung bakit hindi nga talaga pwedeng sabihin ni Boruto yung mga mas importanteng bagay ba. Na tulad nga sinabi natin kanina, pag may nalaman kasi sila Sarada at Sumire patungkol sa mga tinatagong bagay ni Boruto, eh mataas ang tsansa na lumaki na naman na problema at magiging pasanin pa sila ng bayan at pasanin pa sila ni Boruto. Kaya nga dito ay dinagdag pa ni Sumire na ang pinakatama o pinakamagandang bagay na nga lang daw na magagawa nila is yung bagay na wag na nga daw sundan o hanapin pa si Boruto. So yes, kumaring Sumire, nagets mo na nga talaga. Huwag nyo na nga subukang makialam pa at dahil nga magiging pabigat lang kayo kay Boruto. Then kaalinsabay nga yan habang sinasabi ni Sumire ang mga bagay na yan, eh dito nga sumabat o sumagot si Sarada na bakit nga daw ganun ang naging kaisipan ni Sumire, lalo't nakita naman daw nito ang naging sitwasyon ni Boruto na kung hindi nga daw nila tutulungan ito eh maaari nga daw ito mamatay. Na masyado nga daw delikado kung lalabanan nga daw ni Boruto na mag-isa yung mga Shinju. Nasagot naman sa kanya dito ni Sumire na mag-isip nga daw itong si Sarada na kung sakali nga daw na sila ay nasa tabi ni Boruto at mangyaring maulit na naman yung nangyari sa nagdaan habang kasama nila ito, eh sa tingin nga ba daw ni Sarada, ano nga ba daw ang mararamdaman ni Boruto? Kaya sa bagay din yan na sinabi sa kanya ni Sumire, eh diyan ngayon natameme na lang si Sarada. Kumaring Sarada naman kasi, mag-isip naman tayo, please lang. Wag nang pahirapan si Boruto at pagpipilitan pang isiksik ang sarili. Yes, nandun na tayo na gusto nyo nga tumulong, pero based nga kay Sumire sa kanyang analysis, mas mabuting tumahimik na lang muna kayo at magpirme sa isang tabi na wag na ring habulin si Boruto. At kaalinsabay naman yan, eh dyan nga rin binanggit ni Sumire yung patungkol naman sa nararamdaman niya na papaano naman daw ito, papaano naman sa sitwasyon niya na bakit parang wala nga lang daw pakialam si Sarada. Na dahil syempre, alam din naman natin guys na si Sumire ay may gusto rin kay Boruto. So parang ang nangyayari kasi si Sumire na lang lagi ang nagpapaubaya. Na yun nga yung gusto sana maunawaan din ni Sarada na nagiging sitwasyon ni Sumire. So dahil nga kailangan talaga magpaubaya ni Sumire dito, kaya ang kasunod naman na ginawa niya dito ay nag-walk out siya at humingi siya ng tawad kay Sarada na bakit niya nga ba daw nasabi ang mga bagay na yon. Lalo't sa mga sitwasyon na ganito ay hindi na nga daw dapat yun pinagtatalunan. So it really hurts nga talaga dito para kay kumaring Sumire, no? Talagang big sacrifice din siya dito. Na baka nga kasi pagtalunan pa nila ng dalawa ni Sarada yon kapag di niya nilabanan ang kanyang damdamin. Ouch, gege. Anyway, ang kasunod na panel nga dito ay pinatawag nga ni Shikamaru itong si Ada upang siya ay makausap. Na diyan nga itanong ni Shikamaru na kamusta na nga ba daw ang lagay ng Sunagakure. At diyan nga sinagot ni Ada na yung patungkol kay Ryu na siyang anak ni Gaara na naging Shinju ay nandoon na nga daw sa bayan ng Sunagakure. At papunta na nga daw ito kung saan nakasil si Gaara. At kaya sa balitang din yan sinabi ni Ada, eh diyan nga naalarma si Shikamaru dahil tiyak na nasa panganib nga daw si Gaara kung hindi nila magagawang pabagsakin yung kalaban na yon. Kaya magpapatawag nga daw agad ng isang misyon si Shikamaru na agad niya nga daw itong ipapadala sa Sunagakure. At kaalinsabay nga din ng bagay na yan, eh dito nga idinagdag ni Ada ang isang bagay nga daw na kanyang pinoproblema. At yun nga daw ay ang isang Shinju na may kakayanang makakita sa kanya.
Kumbaga itong Shinju na to, kapag ginamit daw ni Ada yung kanyang Senrigan, eh nagagawa nga daw siya makita nito. So napakaangas nga mga pare, no? Kaisa-isahang Shinju na may kakayanan o abilidad na makita rin si Ada pag ginamit nito o inactivate nito ang kanyang Senrigan. Kaya masabi talaga natin na magandang tapatan to mga pare. Kasi yung mga ability na meron sila, eh parang nagkakaroon ng pantapat na ability yung mga Shinju Gods na nakadepende nga rin sa kanilang mga target, no? Kaya problema nga talaga to para kay Ada mga sir. But anyway, kaalinsabay nga niyan dahil nga nasa alarma na ang Sunagakure, eh dyan na nga rin agad nagpadala si Shikamaru ng backup at ang mga ninja na kanyang pinadala ay itong sila Sarada, Mitsuki at Konohamaru. At sila nga ay nandito na sa bayan ng Sunagakure. Yes mga sir, parang nangyari lang din sa nagdaan na ang backup ninja nga ng Sunagakure ay ang Team seven. So dito naman sa new generation, ang naging backup ninja uli ng Sunagakure ay ang Team seven. Team seven na naman mga sir, suki talaga. Nice play Mister Kishimoto. Anyway, dyan na nga rin sa part na pinakita natin sa nakaraan dun sa ating early spoilers na ito ang ka-teammate ni Shinki na sila Araya at Yodo ay muli na nga rin ipinakita na dyan nga sinabi nila sa Team seven na welcome nga daw sa kanilang bayan. At maraming salamat nga daw dahil nga tinugunan daw ng bayan ng Konoha ang paghingi nila ng tulong. Nasagot naman sa kanila ni Konohamaru na walang anuman at mag-umpisa na nga daw sila sa kanilang misyon. At kaya nga ang next panel dito mga sir eh heto na. Habang nagmamasid nga sila at nagbabantay sa paligid at gamit nga ang telescope na hawak-hawak ni Konohamaru, eh dyan nga mga pare ko eh ayan na! Si Ryu at Matsuri ay nadali o nakita na nga ni Konohamaru sa kalayuan. At yan nga ay napansin na nga rin nila Yodo at Sarada na ito pang ang dalawang Shinjong ito ay may tinititigan sa lupa at ang kanilang tinitignan ay mukhang isang ang palaka at ang palakang ito ay mukhang galing nga kay Kashin Koji. Na sinasabi nga dito ni Matsuri na mukhang ito nga ay isang clue na dagdag naman ni Ryu na mukhang ito nga daw ang magdadala sa kanila kay Boruto. So ayan nga ang last panel natin dito guys para sa chapter sixteen ng Boruto two Blue Vortex na mukhang mas nalalapit na nga talaga tayo dito sa mga paparating na bakbakan. Lalo't hindi na nga rin nalalayo ang pagitan dito ng Team seven nila Yodo at Araya at itong nila Ryu at Matsuri. So marahil sa next chapter mga sir eh magkakaroon na nga siguro ng bakbakan dito na hindi ko nga alam kung paano nila malalabanan o pipigilan itong sila Ryu at Matsuri. Lalo't yung target ng dalawang to na si Ryu at Matsuri ay mas malapit na nga sa kanila. So mas lalong delikado ito para sa ating mga ninja mga sir. Kaya hanggang dyan na nga muna tayo guys at maraming salamat sa inyong panonood. Wait nyo na lang yung full review natin para sa chapter na ito para mas maayos pa yung mga translation doon at maipakita at mapaliwanag pa natin yung iba pang panels. Hanggang dito guys, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.